Chewsero, at eto na naman kami. Day two pa din, pero gabi naman na ulit. Okay, mga naka-white kami, no?
Tama.
Kasi yun yung team. Diba? So, shorts, black, and white shirt. So, saan tayo pupunta? Anong villa?
Toscana.
Toscana! So, white out party daw to. So, tingnan nga natin. Samahan nyo kami mga Chewsero. Ayan na, naglalak na siya ng pinto. Ay, oh. May naghihintay daw na shuttle na dun sa labas. Ay,
Kalakal ko lang. See you at six p m at Toscana Courtyard. O, saan tayo pupunta?
sa Cubao.
<laughs> Ayan. So, Toscana Courtyard, ito yung whiteout party. So, inagahan na namin kasi last yesterday, sobrang gitgitan eh. So, para mas maagang nandun at makapili ng seat at makapag-picture-picture.
Tama.
Ito pala yung Toscana. Yung sabi ni Kuya eh dati, munisipyo daw. <laughs> There. Di naman.
So, malapit lang pala sa atin.
Oo.
Wow.
Wow.
So, ito yung event setup. Dito magaganap yung whiteout.
Correct.
Nakakalurky. Bakit? Kasi, nakaputi na tayo. Puti pa yung mga table setting.
Buti nga hindi tayo nagkaki.
Ha?
So, um, kasi nga mas gusto ko dito, mas malapit sa pagkain ito.
Saan tayo po? Yun, doon tayo sa strategic tayo.
Oo, mas madali.
Yung malapit sa pagka...
Correct. So, happy na ako dito. Ayos.
Ayos!
Ayos. So, mga Chewsero, sobrang puti ko naman. So, mga Chewsero, eto yung, eto yung area namin, di ba? Tapos, eto yung, <laughs> eto yung buffet.
Saan ba ikakasal?
So, madali lang.
Nasaan na yung bride?
Ikakasal ka na. <laughs> Hindi sa Zaragoza.
Ang aga-aga natin.
So, hintayin na lang natin. Kasi, alam di ba, ang ating objective kaya tayo maaga para makita natin kung ano ba meron dito sa Toscana Village.
Kasi nung last time, sobrang ano...
Ba't ako pinalakpakan?
Kasi nung last time, sobrang ano na, diba? Ang dami ng tao.
Kaloka.
Ayan.
Correct. So, eto pala yun yung ano, no. Ang dami talaga mga villages dito sa Balesin.
Yung pag nababore ka, yan, ito yung community ko. Yan, charot.
Ay, o pag napapaisip-isip ka kung anong ano, ano mga mga dapat gawin, di ba?
<laughs> Pero wag tayo makalimot yung Zero, ha. Sa Sabado may pupuntahan kami.
Napapasayaw ka ba? Di ba?
Yan. Hanap tayo ng murang motor.
<laughs> Correct. So, lika, punta tayo dun sa front beach. Pakita namin sa inyo mga Chewsero. Para naman, naku, I'm sure yung mga nanood ng series nito baka ma, ano, matuwa.
Tama?
Pero ang ano ko lang, no, pasensya na po kayo dahil mauga po yung camera. No? Boom, boom. So, dito lang.
At parang may mga arts and crafts daw nakalagay doon. Baka may bago tayo activities.
Ay, okay ba? Uy. Ano yung sabi mo kanina?
Marami activities. May nakita ko arts and crafts eh. Ay, parang ganda ng beach dito oh.
Talaga ba? Ay, oo. Maganda nga.
Parang okay ang beach ng Toscana. Ang linis ng ano.
Malinis. Malinis.
Buhangin.
Ayos.
Uy, dahan-dahan. Dumire-diretso ka dyan, ha?
Oo, baka dumire-diretso ako. Uwi ko, Quezon na, no, sa Polillo. Oo, okay din talaga sa Manila kung saan tayo talaga laki.
Ayan.
Okay.
Picture tayo.
So, eto yung um, front beach nila, no, ng Toscana. And eto yung kanilang accommodation. Yan mga yan. Okay. Ito ang aming event area hanggang doon.
Ayan.
Okay.
Yun po yung bride. Nandun po sa dulo.
Ikakasal ka na. Halika, picture na muna kita. So, sulitin na natin habang nandito tayo sa Toscana Village.
Tama.
Kung ano pa meron dito. Diba?
Ang ganda ng view ng dagat talaga.
Sobra, sobra. At ang, ang, ang ganda. Ang ganda dito. Maganda. Pero, pero yun nga masasabi ko.
Hindi naman siya munisipyo.
Maganda pa rin po yung sa village namin.
Siguro yung beach lang na-appreciate ko dito, medyo maganda. Siguro, dahil ano na ngayon, gabi na. Pero siguro, mahirap din yan kapag umaga, no?
Correct. I-flip ko lang yung camera, no, para makita niyo po.
Ayan mga Chewsero. Diba?
Uy, baka may lumalaser sa'yo dyan, ah.
Ah, wow. Ang layo naman ng inabot nila. Alam mo, um, ano no, para tayo nasa ibang bansa dito.
Araw, kada village, bagong ano, bagong look. Tingnan mo, tingnan mo yung harap dito, no?
Correct.
Parang ano,
Angat natin.
parang The Killer Bride. Or the dirt, parang dito yung Dirty Linen, no?
<laughs> Pwede, pwede, oo.
No? Ito mo naka-t-shirt na nakapunta sa ganito.
Ba't naka-video na naman?
To the beat of the drum, and I'm counting the steps to the door.
Ewan ko, parang ano.
Yes, I Baka hindi na nila ipasa yung egg.
Agawan sa itlog.
Alright, George, let's now have the second game.
Binatukan mo pa ako kanina.
<laughs> Akala ko pagsasayawin sa stage eh.
Congrats.
We need one
<laughs>
Oh, pera.
team.
So yung mga Chewsero, tapos na mag-party-party, white out and party si Ualo, congratulations sa'yo, naka five hundred ka, nakaupo ka lang ah.
Oo, nang walang ginagawa. Alam mo ba yung next na itlog?
Ewan ko sa'yo, binatukan mo pa ako.
Yung next na itlog, yung nakakuha, ibinigay sa kaliwa sa kanya, sa kanan.
Ah, ano yun? O, tapos,
Binigay nung nakakuha na itlog, sa kanan yung premyo. Yun ang instruction. Ang winner yun nasa kanan.
ah, hala siya! Swerte mo.
Swerte ko. Sorry naman, pinatuwa.
Hindi mo na kami, naku, hindi na tayo makita.